Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano palitan ng ibang language ang ating Facebook account. Punta na po tayo sa ating Facebook application. I-open lang po natin yan. I-click po natin yung three lines sa taas. And scroll down natin. I-click po natin yung settings and privacy. Ngayon po, punta po tayo dito sa language. And piliin na natin guys kung ano po yung language na gusto po nating ipalit. Kung gusto po natin gawing Chinese yung pong language niya, pwede po. Pwede nyo rin pong gawin na Afrikaans. Pwede pong language ng Turkey and Espanyol. So ngayon po guys, piliin nyo lang po yung language po na gusto nyong ipalit. Ito guys yung gusto kong ipalit. Yan. Tingnan, tingnan nyo guys. Ganyan na po siya. Ganyan na po yung lalabas. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano siya ibalik sa dati. Punta lang po ulit tayo dito sa ating profile. And, i-click po natin itong setting and privacy. Yung pong sa pinaka baba. And, i-click po natin itong language sa baba at ibalik po natin siya sa English. And ngayon guys, ganyan na po siya. Balik na po siya sa dati. Ganun lang po kadali. Thanks for watching, and kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please like and share guys, pa-comment na rin po kung nagustuhan nyo po ang tutorial na aking ginawa. At pa-click na rin po ng notification bell. Thanks for watching!